Ang guard ng Memphis Grizzlies na si Ja Morant ay nagbigay ng isang nakakagulat na pahayag, hindi na siya nagdodunk. Ang pahayag na ito, na ginawa pagkatapos ng pagkatalo sa Dallas Mavericks noong Martes, ay nagpapahiwatig ng isang malaking pagbabago sa estilo ng paglalaro ng isang manlalaro na kilala sa kanyang nakakapukaw na mga dunks. "Hindi na ako nagdodunk," sabi ni Morant sa mga reporters. "Akala niyo nagbibiro ako, seryoso ako." Ang desisyon na ito, paliwanag niya, ay nagmumula sa kanyang hangarin na unahin ang kanyang kalusugan at maiwasan ang karagdagang mga pinsala. Ang paliwanag ni Morant ay nakaugat sa mga matitinding katotohanan ng N B A. Naranasan niya ng personal ang mga kahihinatnan ng mga high-impact na paglalaro, madalas na na-foul ng hindi natawag, na nagreresulta sa mas matagal na pahinga. Kahit na matawag ang foul, ang epekto ng paglipag pagkatapos ng isang dunk ay maaaring magdulot sa kanya ng sakit na nararamdaman pa rin pagkatapos ng laro. "Minsan nababagsak ako sa ere at ang foul hindi natawag, at mas matagal akong wala kaysa sa dapat," sabi ni Morant. "Minsan matawag ang foul, tumatama pa rin ako sa sahig, pero pagkatapos ng laro, nararamdaman mo pa rin ang pagbagsak. Kaya pumipili na lang ako, pare. Ang dalawang puntos ay dalawang puntos. Nagagawa ko naman. Yun lang ang mahalaga." Ang pagbabago sa diskarte na ito ay kitang-kita sa kanyang kamakailang pagganap. Sa kabila ng pagkakaroon ng mga pagkakataon para sa breakaway dunks, pinili ni Morant ang isang mas kontroladong diskarte, na pinili na dahan-dahang ilagay ang bola sa basket gamit ang dalawang kamay. Ang pagbabagong ito ay nagresulta sa isang malaking kaibahan sa kanyang nakaraang mga highlight reel dunks na nakatulong sa kanya na maging sikat. Ang desisyon ni Morant ay isang patunay sa mga hamon na kinakaharap ng mga manlalaro ng N B A. Ang mga pinsala ay isang patuloy na banta, at ang paghabol sa mga nakamamanghang paglalaro ay maaaring magkaroon ng malaking halaga. Habang maaaring makaligtaan ng mga tagahanga ang kilig ng kanyang mga high-flying dunks, ang pagtuon ni Morant sa pangmatagalang kalusugan ay matalino. Ang kanyang desisyon na limitahan ang pagdudunk ay nagpapakita ng maselan na balanse sa pagitan ng athleticism at pagiging matagal sa N B A. Binibigyang diin nito ang kahalagahan ng estratehikong paggawa ng desisyon, na inuuna ang kalusugan kaysa sa mga highlight reels, at sa huli, tinitiyak ang isang matatag na karera. Sa kabila ng kanyang bagong diskarte, si Morant ay patuloy na isang mahalagang asset sa Grizzlies. Nag-a-average siya ng twenty-two point zero points, eight point six assists, at four point one rebounds bawat laro ngayong season, na nagpapakita ng kanyang patuloy na epekto kahit na wala ang mga high-flying dunks. Ang Grizzlies, na kasalukuyang nasa ikatlong pwesto sa Western Conference, ay isang patunay sa pamumuno at kakayahang umangkop ni Morant. Habang ang desisyon ni Morant ay maaaring isang sorpresa sa ilan, ito ay isang patunay sa kanyang pangako sa kanyang pangmatagalang kalusugan at sa kanyang hangarin na manatiling isang puwersa sa N B A sa loob ng maraming taon. Ang Grizzlies, at ang mga tagahanga ng basketball, ay maingat na manunood upang makita kung paano makakaapekto ang bagong diskarte na ito sa kanyang laro at sa kanyang karera.